July seven po ngayong gabi mga kalaki ng alas siyete, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para naman po bukas po ng July eight. Ayan po, sa may mga uh, birth month po ng uh, itong June, July, August, September, October, November, December ha. June, July, August, September, October, November, December. Sabihin mo sa akin kung birth month mo yan at pag-aaralan ko yan, bibigyan kita ng two digit at three digit. Pakinggan pong mabuti, two digit, three digit, four digit po ang ibibigay ko sa mga naka-follow po sa amin at nagsishare po ng video. Huwag po kayong nagagalit pag hindi ko kayo nabibigyan kasi chinecheck ko, hindi ka naman po nagsishare ng video at hindi ka po naka-follow. Ayan po, kanina po may napanalo po tayo six oh eight. Oh, may marami tayong nabigyan ng six oh eight po sa three digit lucky numbers po ano, sa three D Lotto. Congratulations po, bukas ipopost natin sila. May sinuwerte na naman po. Baka ikaw na ang suswerte ngayon sa mga lucky numbers natin. Kaya ano pa? Ano ba ang gusto mo? two digit, three digit ba tinatayan mo? four digit? Ibibigay ko sa iyo ngayong gabi po. Basta po naka-follow. Okay? At syempre po mga kalaki, yung mga six digit lucky numbers naman po, ayan po sa screen. Pwede niyo po yan alagaan ng three days bago po bitawan ng mga lucky numbers natin. Sino-sino pa po ba mga hindi pa po nabibigyan dito? Meron pa po ba akong hindi na, alam ko marami pa akong hindi nabibigyan eh. I-check mo kasi mga kalaki. Yung iba po, binibigyan ko sa messenger nila, hindi nila chine-check. Napakadami ko pong binigyan sa messenger, nag-message ako, hindi po chine-check. I-check mo, baka isa ka sa nabigyan ko, okay? Good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim it.